Hello, magandang magandang magandang, magandang araw po sa lahat ng taga-suporta ni Coach Mangyan. Ito, i-update ko kayo sa ating pananim dito sa ating bukid, ano? At ito na yung ating first batch ng sibuyas. Wow, ang lulusog at matataas na sila. Ito po yung dalawang latang first batch natin, ano? Yan, first batch ng sibuyas natin. Dalawang lata. Ayan, ina-update ko po kayo sa ating sibuyas. At ating silipin naman ang second batch. Na ito na nga, ilang linggo pa lang, 2 linggo na yatang nakatanim ito. At tumayo na rin. Ayan, tumayo na rin, nakatayo na rin sila, no? Ito po ay 9 na lata. 9 na lata po ito. Itong second batch natin, no, ng sibuyas. Ayan po, nakatayo na sila. 9 lata po yan lahat. So, ito na nga. At dadako naman tayo sa third batch na punla pa lang. Yan. Punla pa lang yan ng limang lata, no? Ito po yung punla nating huling batch. Third batch ng punlang sibuyas. At ililipat na po ito sa itatanim na sa 28 ng January. Ayan, malapit na, malapit nang itanim, malapit nang ilipat. Na. Pero ito na nga, eh, malalaki na sila at gusto nang kumawala at pumunta sa maluwag na lupain. Yan guys, ina-update ko kayo. At yung ating munggo, nandun yung kulay green na nakikita nyo. Ayun. At buntis na raw. At malapit nang mamunga. So guys, ito si Coach Mangyan at maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo kay Coach Mangyan, ano. At si mahal na araw ay ito na nga, malapit nang lumubog. Ayan, sa aking likuran. Masakit sa mata, pero masarap na ang tama niya kasi hindi na masyadong mainit. Dahil ang oras natin ay 4 o'clock, 4:12 ng hapon. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Coach Mangyan. At sa sunod nating pagbablog dito sa bukid, abangan nyo. Thank you guys!